Hi guys! Ang isinishare ko na po sa inyo ay ang araw ng pag-aayos ng mga papel namin dito sa Fertilizer Discount Voucher and Distribution. Dito po ito sa aming barangay. Ayan, umakyat lang po ako sa stage nang makuhanan ko ang mga tao. Ayan po si Sir Arnel, siya po ang pagod na pagod dyan. Siya po ang nag-aayos ng aming mga papel. Bawat 21 barangay po ng La Paz, siya po ang nag-aasikaso sa amin, sa mga magsasaka. At yung mga nagke-claim din po pala ngayon, yung mga nakalamidad, mga nabagyo ang mga pananim, sabay po pala ang pag-aayos ngayon. Nandito po ang mga model na abono na pipicturean namin. Diyan po kami magpipicture, pero pwede rin po yan ipalit ng ibang uri ng abono. Sa kasalukuyan po ay model lang po namin yan. Pupunta po kami dun sa Marcelo Merchandise po. Doon po namin kukunin ang aming mga abono. Ginawa lang po kasing bara-barangay ito. Pag nagsalo-salo po kasi ang lahat ng barangay ay hindi po dito. Sa pangbuong La Paz na po yon. Ito po kasi ay sa amin lang po. Kung nakita niyo po yung video ko nung sa una, sa distribution po ng fertilizer discount, ay napakadami po ng tao. Mga representative lang po yun, hindi pa po lahat ng magsasaka yun. Marami pong tao pa dito na labas-pasok, dating aalis, ganun po. Naghihintay ng pangalan nila, matawag. Kasi po hanggang tanghali, ang aasikasuhin ay hanggang 120. Matagal din po kasi ang pag-aayos ng mga papel. Kami po ay makapananghali na po darating, babalik dito. Ngunit po may dalawang electric fan, sorry po, may dalawang electric fan naman na malalaki dyan na hindi mainitan ng mga tao. At kung sakaling umulan man, may bubong din po itong aming barangay hall. Ayan po, at sabay po kasi ang trabaho. Nag-aasikaso ng mga na, ano, yung nakalamidad, tapos nag-aayos kami ng voucher namin. At siya nga po pala, sa ikalawang linggo daw po ng August namin makukuha ang aming mga abono na mapipili naming abono doon sa Marcelo Merchandise sa Caramutan, La Paz, Tarlac po. Hindi po pwede sa iba, kay Marcelo lang po. Maraming salamat.